So ayan mga kamaster, kain po tayo. So ito na po yung ano, niluto nating pugita na ginataan adobong sa gata na may pineapple. Sarap talaga kamaster. Sa karto, lobster. So ayan. Uh, ingat lang sa ano, kumakain ng lobster kasi may, may, may tinik yung katawan niya. So kailangan din natin mag-ingat sa pagkain. Ito po yung laman niya sa buntot. Ito po. So sawsaw natin dito sa sauce niya kasi para masarap. Grabe mga kamaster, ang sarap mga kamaster. Then may pineapple para iwas lead allergy. Yung matamis na. Pinaghalo na para sa uh, ano, kumakain nito na allergy, hindi siya na allergy. Ayan po mga kamaster. Hmm. Lobster. Hmm. Oh, mga kamaster. Sarap. Ang lobster, ang laman ng lobster, sinasaw natin sa sauce ng ano, pugita na adobo sa gata. Napakalasa dito. Ayun, ah, nakalawa lang tayo mga kamaster. Ah, anghang. Yan. Taba, taba ng lobster. Oh. Napakasarap kainin lalo na pagka mainit pa. Yan.
Ayan. Thank you so much <clears throat> nga pala sa mga suporta mga kamaster. So ayan lang. Uh, yun lang. Bye bye mga kamaster. Thank you.